Buti na lang medyo gumaling na yung IG ko. Gumaling na sa avian malaria. Tapos nagkahalak. Medyo naka-recover na sa halak. Wala na sipon, no? Araw-araw ko nilinisan yung lalamunan. Tinatanggalan ko ng ano, yung mga plima. Tapos pinapainom ng vitamins na may molasses. Yun. At saka malunggay powder. Saka Specs, inject ko ng L-Spec. Tapos sa umaga, Amtil. Amtil sa umaga, tapos sa gabi, sa hapon, LL Spectrum. So, gumaling na, kung ano na siya, pero hindi pa masyado kumain, ano ko, subuan ko ng kuwan. Tapos pinaliguan ko ngayon. Wala na sipon. Dati, ang ingay ng lalamunan.